Mga idol, nata sa sapa karon. Natay tan-aw dani kay ito na i-check og ginama ba ni sa mga Pinoy o ginama ba ni sa mga Hapon nga marka. Now, mga idol. Ngani nga meaning mga idol. Siya square nga wala natiwas. Anay puntok kung sa ato ning kuno sa atong decoding mga code na to. Kuan ni siya rock and close. Pero tanaw na to ni og di ba ni ginama sa Pinoy, Pinoy ra ni siya. Kanay mo siya mga idol. Ah, tabay ni sa una, kiraan. Nga diri may liguanan diri. Nag na gani bago na nga ligo diri. Kay ano siya, no, palauman. No, palauman niya. Ano palauman para maliguan. Narara na ang marka mga idol. Nga diri na gamay nga marag falls. Ah, maambak ang tubig mga idol. Nga diri nga side mga idol. Sa kilid sa nay maambak ang tubig. Masay maraw kanang kuan, kanang hak-hak. Hak-hak ba kung sa kuan ba mga idol para sa tumbanan or pangkog ang mga ka-idol. Mga kanay pangkulit-kulit ani sa mga tao. Pero tanaw mga ka-idol, murag siya og ay duha ka hak-hak mga ka-idol. Para ang kuan, para ni magagaan tubig. Ang kaning uban ni mga marka hinimo na ni sa mga kuan siguro mga tao, mga Pinoy. So nakoy namatikdan diri mga ka-idol, gikan dani ah uh, itong i-kuan ko para ma-focus. Kaning ubos mga ka-idol na nakabutan diri mga ka-idol, no? Kung mabantayan ninyo ang ilang sa tubig, ang bato, na dani mga daydag kong bato ani nga mura siya na porma og X ang pagkabuak or cross. So kung ato na siyang basihan mga ka-idol, posible nga ah sentro pero mga ka-idol, porma siya og X ang pagkabuak. Posible nga sentro or naay ah upat ka deposit ani nga tigkakanto ani X didto. Magpaintuhan ang daplin. Magpaingon pod hani. Ano mga ka-idol. Magpaingon pod ani. Kani kaning dunay hakhak. Bantayonon ni mga ka-idol kay may posibilidad nga naa kung ato na maditikan sa atong computer, pero tanawunon pa. Tanawunon pa ni kung doon na ba gini ay sulod. Ang dito sa unahan, karaan man ang spillway. Tapo dito yung mga kaliguanan dito. Pero nang nagani mga bata, mga ligo siguro na sila na dili na nagatapok ko.
Ligo siguro na sila ako. Kaya na ako nabantayan diri mga ka-idol kung sa inyong tan-aw dani. Oh, hak-hak siya. Duha ra ka buok. Kaya dito sa pikas na po pinatanawan dito. Yung ani gyapon. Hak-hak gyapon. Ah, ay ani gyapon agyanan sa tubig. Nani. Nakuha na ang dito mga ka-idol, duha ka buok bangag sa kabato. Nagtupad ra ang bangag nga duha ka buok. Yung siya nani, sa kanal. Sa kanal mga ka-idol. Ang dito nakuha na naay siya kinuhaan. Wala na ako mabidyohi ang kinuhaan kay ah, nalimot ako mag-video. Ato tong balikan dito para makita gid ninyo nga unsay sistema diri ilang pagkabutang. Nga diri mga ka-idol, inani ang sistema sa ilang tubig. Kargado sila mga inani, og mga kanal-kanal. Bantayan na mga ka-idol na yung mga bangag-bangag gini ah. Yung bato. Oh, mga lingin kay nga bangag nga pino. Ah. Pino nga bangag nga lingin. Napo dani. Napo dani. Napo diri mga ka-idol. Ah. Ano diri? Ay mga bata, mga mga, mga ligo. Ano diri? Ano diri marasig aro ang puro mo. Yung sa diri sa ubos. Diri po na po yung mga bangag-bangag. Nilalom na siya sa kawayanan.